Pitong empleyado ng isang travel agency ang arestado matapos umanong itakbo ang higit sa 43 milyong piso na ibinayad ng mga nag-a-apply para magtrabaho sa ibang bansa. Ayon sa ilan sa suspect, hindi raw nila alam ang mga transaksyon at nadamay lamang sila. Agad na tumungo sa Project 6 Police Station sa Quezon City ang mga naloko ng umano'y isang travel documentation agency. Ayon sa pulisya, mahigit 150 ang nagrereklamo laban sa mga itinuturong suspect at aabot sa 43 milyong piso ang kabuuang nabayad sa mga ito. Lahat sila ay umaasa na mabibigyan ng oportunidad na trabaho sa bansang Poland, Canada, New Zealand at Australia. May ilang naloko ang nagsabi na para sa kapakanan ng kanilang pamilya ang dahilan kung bakit sila nais mag-abroad, kung kaya't nagdesisyon sila na magtrabaho bilang cleaner sa Poland kapalit ng 150,000 pesos na sahod kada buwan. May mga nagreklamo din na umalis sa una nilang trabaho at umutang ng malaking pera para sa processing fee na ibinayad sa agency. May ibang biktima rin na isinangla ang kanilang mga ari-arian para dito. Nadiskobring peke ang visa maging ang kontrata na ipinakita sa kanila ng agency. Sa ngayon ay nakikipag-ugnayan na ang kapulisan sa Business Permit at Licensing Department ng QC. Sasampahan ang mga suspect ng kasong illegal recruitment at syndicated estafa.